Magandang araw po. Si Sara Panahon po ng Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po ngayon ay galing kay San Marcos, chapter three, verse twenty-two to thirty. Sa talatang ito, inakusahan ng mga eskriba si Jesus na ang kapangyarihan niyang magpalayas ng mga demonyo ay galing sa kapangyarihan ni Beelzebul o ni Satanas. Tumugon si Jesus, naggamit ang malinaw at makatuwirang paliwanag na ang isang kahariang nagkakawatak-watak laban sa sarili nito ay hindi mananatiling buo at matibay. Simple at makatotohanan ang paliwanag ng Panginoong Hesus. Sa panahon natin ngayon, maraming pamilya na nagkakawatak-watak, karaniwan dahil sa mana. Malaki man o maliit ang mana, may alitan kung sino ang makakakuha ng ano. Pagtatalo kung gaano karami ang nakuha ng isa, o kaya'y dahil sa kataksilan ng mga mag-asawa. Totoo nga na kapag kinatalo natin ang ating sarili ay rurupok tayo at hindi na matibay. Nawawalan tayo ng tiwala sa isa't isa, nag-aalinlangan na magtulungan. Marahil ang dati nating salo-salo at pagtitipon tuwing Pasko o mga birthdays at mga reunions ay hindi na rin makukumpleto. Humihingi na lang tayo ng tulong sa mga piling kaanak. Ngunit ang mas mahalagang babala sa talatang ito ay tungkol sa paglapastangan sa banal na espiritu na sinabi ni Jesus na isang kasalanang hindi mapapatawad. Ang tinutukoy nito ay ang patuloy na pag-aakusa sa mga gawa ng banal na espiritu na mula daw kay Satanas. Isang sadyang pagtalikod at pagtanggi sa katotohanan at biyaya ng Diyos na ipinakikita sa mga gawa ng Panginoong Hesus. Hindi ito pagsamantalang pagkakamali o pagsamantalang pag-aalinlangan o kasalanan, kung hindi isang sinasadyang pagtalikod at pagtanggi sa kapangyarihan ng Diyos. Ang talatang ito ay isang paanyaya sa atin na kilalanin si Jesus kung sino siya talaga. Ang tanging may ganap na kapangyarihan laban sa kasalanan at nagbibigay ng kaligtasan. Paalaala rin ito na bantayan natin ang ating mga puso laban sa pagduda at kawalan ng pananampalataya. Sa halip, tayo ay iniimbitahang magtiwala sa kapangyarihan ng Panginoong Hesus na iligtas tayo at bigyan tayo ng grasyang mamuhay ng banal. Na-bless po sana kayo ngayon. Pakishare po sa inyong mga kaibigan nasa Facebook. Nasa Facebook po kami, nasa YouTube, Spotify at Instagram. God bless po.